Ito tayo, lilinisin natin.
Boss, ito ba ang linis namin?
Oh, yan. Dami natin linisin. Saan saan kayo nagsisipunta?
Doon kami, nagpunta.
Ano kami doon?
Kanina naman ang tago niyong dalawa eh. Linisan niyo muna dito ha.
Naglinis kami doon eh.
Kasi para maganda naman tingnan. Uh, Baka may bisita tayong darating ha.
Oh, sige, boss.
At alis muna ako. May pupuntahan ako.
Saan punta?
Huwag ka nang magtanong. Eh, yan ang intindihin mo, yung linisin. Tatanungin mo pa ako.
Mamaya. Pag, pag-alis na.
Utasan din natin.
Pag-alis. Ano natin? Uy.
Utasan din natin yun.
Ha?
Utasan din natin.
Oo.
Lalaro tayo.
Wala laro tayo na.
Makikinig.
Wala nata. Laro muna tayo. Yung napanood natin sa TikTok. Yung may parade. Laro tayo. Ganyan ba yung... Oh. Yung kung tatamaan tayo. Pero habang wala pa siya. Ito ka na. Ako muna mauna. Ayan na. Sabi mo kung tatama ah. Ayun. Try natin kung tatamaan ako. Ah. Hindi ko binata ko. <laughs> Natawa na ko. Ikaw naman.
Ano boy?
Oh. Ya, ya. Eh, hindi ko wala natamaan. Ilag! Ilag! Yaku! Ako pa!
Ba naman?
Habang wala pa siya, nilalaro muna tayo. Boy. Oop. Oop.
Op, op.
Ulit ako, ulit. Hmm. Sabi mo kung
Op. Hindi ka ba natatamaan?
di, ayos.
Hindi.
Para pagdating ni boss, tapos na tayo.
Hindi ka natatamaan, boy.
Hindi.
Anong ginagawa niyo dalawa? Di ba pinaglilinis ko kayo?
Hmm.
Anong ginagawa niyo?
Wala po.
Ha? Di ba pinagwawalis niya? Saan ang winalis niyo?
Ito.
Wala pa naman itong upuan.
Eh, eh tapos, naglinis na kami.
Ang galing kayong umilag ah. Nakita ko doon kanina, pagayang-gayang pa kayo eh, oh. Ang galing, ano? Ito, sigurado tatamaan kayo. Ito, pinagba, pinaglilinis kayo.